Puntahan natin ang napakagandang palasyo na ito, Habashi Mahal. Sa araw na to ay bibisitahin natin ang isang lumang palasyo na ang pangalan ay Habashi Mahal na ito ay tinatayang na four hundred years old na. Marami na rin akong napuntahan ng mga palasyo dito sa India at tunay nga naman na ito ay mag-, maipagmamalaki ng mga Indians dahil very rich sila sa history. At nandito na nga tayo sa palasyo. Ito yung pinakalikod ng palasyo at ang tawag nila ngayon dyan ay stepwell kung saan sila kumukuha ng tubig na ginagamit sa mga halaman at kung ano-ano pa.
Ito yung window na isa. Next. Ito yung mga windows. Very old na siya. Ayan. And under renovation.
Ang palasyo ay itinayo ni Malik Amber o bilang kilalang Wazir of Nizam Shahi. Mm. At tunay nga na mamamangha ka sa ganda ng palasyo na ito. Kung mapapansin nyo sa harapan at saka sa likod, mamamangha talaga kayo sa ganda ng palasyo.